Aries, mag-ingat ka sa mga biglaang mong pagsasabi ngayong araw sa ibang tao. Kung may mga kaalaman kang dapat na iniingatan, dahil baka masayang ang iyong pinaghirapan, maging laging safe ka sa mga isasalita sa buong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging mas maingat ka sa mga hayop kahit pa iyong mga alaga ngayong araw, nang makaiwas ka sa gastos at sakit ng katawan, at iwasan mo rin makapagsalita ng pag-alit ng makaiwas sa suliranin, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, ngayong araw ay pairalin mo ang American time sa pakikipag-usap, para ang araw mo ay hindi masayang sa kahihintay, sila ang maghabol sa iyo ang naaayon na magagawa mo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, mas maging matalino at iyong lawakan ang pananaw sa buhay at isipan ngayong araw, dahil doon ka magiging masaya kung ang katalinuhan ang gagamitin sa pakikipag-usap, nang walang mawala na swerte sa iyo. Bawal ang magalit o umiwas sa iyo sa pakikipag-usap, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, ngayong araw ang dapat mong gawin ay maging mailap o mahirap basta lapitan para kausapin, para ang iyong mga aura ng swerte ay iyong maalagaan ng maayos, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, ang maging maunawain na ipakita ang suporta ng kabaitan sa mga kapamilya ang dapat na maging ugali mo ngayong araw, dahil kung mabilis kang magagalit ay pwede kang mawalan ng aura ng swerte sa mga magagawa mo ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, maging mas maaga ngayong araw sa dapat mong pupuntahan, dahil kung malate ka ay doon ka makakakuha ng suliranin, na baka maghabol ka sa swerte, at maunahan ka ng ibang tao, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, ngayong araw pag okay na para sa iyo ang napag-usapan, ay mas mabilis kang gumawa ng desisyon para hindi na makawala ang dapat na iyong mga swerte, dahil kung sakali na magpapataan ka ay ibang tao pa ang pwedeng makakuha. Dapat na maging maagap ka ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging mas maingat ka kung ikaw ay gagawa ng pagbibiyahe ngayong araw, nang maingatan mo ang kalusugan, at mga mahahalagang bagay na mga dala-dala dapat na maging alerto ka lagi, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, mas mainam ang maging mapanuri na maselang kang pag-uugali ngayong araw, para hindi nila makita na madali kang kayang malapitan, nang makaiwas ka sa mga tao na gustong makaisa lang, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, ngayong araw ay mag-ingat ka sa sasabihin o isasalita sa mga makakausap, pag nagbitaw ka ng salita, ay aasahan na nila ang ganoon kaya laging manigurado para makaiwas ka na mapahiya o mapintasan sa hinaharap, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging masaya ang aura mo ngayong araw sa mga naiisip mong gagawin, para ang mga magagawa mo ay magtuloy-tuloy na maayos, dahil kung malungkot ka at walang kibo ay pwedeng mawala ang nais mong mangyari, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.